Hello mga kaibigan, welcome po ulit sa ating YouTube channel, sa ating uh, video podcast. At ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa aking nabasa na namang meme online na sinabi ni John Regala. So disclaimer po ulit, at baka ito ay gawa-gawa lang naman din online ng mga netizen or sino mang gumawa niyan. Pero ang punto ko po doon is yung sinabi niyang uh, ito sa kanyang sa social media na nakita ko, no. So gusto ko lang din linawin at gusto ko lang din pag-usapan. Yung sinabi niya na yan is, so yan yung sinabi ni John Regala, no. Ganun pala ang buhay kapag wala ka ng pera, kahit may mabuti kang nagawa, wala na rin silang paggalang sa tao. Kasi ayan po yung sentimiento niya. Yung bagay na yan ay natutunan niya in a hard way. Ika nga. So ipapaliwanag natin yan sa ating opinion lang po naman base sa ating obserbasyon sa ating paligid. So unang-una po kasi diyan talaga, ang sukatan po ng lahat ng bagay o ang sukatan po halos lahat ng bagay sa mundo ay pera. Yan po yung malungkot na katotohanan kahit hindi po natin harapin yan. Pera po ang sukatan lahat ng bagay dyan sa, sa ating mundo. Maraming, maraming tataas ang kilay dyan at maraming magko-comment ng against sa sinabi ko na yan kasi hindi nila matanggap na pera sa halos lahat ng bagay sa mundo, no? Hindi po yan kabaitan, hindi po respeto sa tao, hindi po yan pananam, sa pananampalataya o faith. Well, hindi po yan yung mga sukatan ng bagay sa mundo, kundi pera. Hindi ko po sariling pahayag yan. Ayan lang po yung obserbasyon ko sa aking mga nakikita. Kasi tingnan mo, ang mundo walang respeto sa taong walang pera. Kapag uh, wala kang pambayad ng bahay, kuryente, tubig, anong gagawin sa'yo? Puputulan at puputulan ka. Kasi kailangan mong bayaran. Yan yung uh, nagpapakita na walang respeto ang mundo sa taong walang pera. Kaya masakit po yung pakinggan, eh, di ba? Pero although nakikita natin na yung kapwa natin, may respeto sila sa atin, no? Eh, may respeto rin tayo sa sa ating kapwa, no? Pero sa pangkalahatan, wala akong respeto ang mundo sa taong walang pera. Tingnan nyo po yung mga walang pera, yung pulubi, yung mga walang pera, wala silang boses o walang kapangyarihan yung boses nila. Kapag ikaw ay may pera, may kapangyarihan ang boses mo. Nakukumand mo ang respect, pag-ibig, material na bagay, pamilya, mga kaibigan, nakukuha mo lahat yung respeto niyan pagdating kapag ikaw ay may pera. So yung sinabi ni John Regala na yan is uh, natutunan niya ni na hard way ka nga sa Ano na nung kasi nung marami siyang pera, siyempre marami ka talagang kaibigan, marami kang matutulungan pag marami kang pera, malapit, maraming lalapit sa iyong tao. Kaya dapat hindi ka nawawala ng pera dahil pag nawalan ka na ng pera, wala nang respeto. Kaya yun po yung gawin natin, no? Kumita tayo ng pera sa magandang paraan at gamitin din natin sa magandang paraan yung pera na yan. Huwag na huwag kang mauubusan ng pera dahil hihinto ang respeto sa'yo ng tao, hihinto ang daloy ng uh, pagkain sa bahay mo, hihinto lahat yan kapag wala kang pera. Yan eh, hindi natin ano yan eh. Iyan yung sistema ng mundo eh. So kailangan nating tanggapin. Kaya hindi ko rin maintindihan talaga yung mga taong galit sa pera o sinasabing hindi hindi importante ang pera o hindi mahalaga ang pera. Bakit nila nasasabi yan? Kapag wala kang pera, talagang hihinto lahat ng bagay sa buhay mo. Kaya wag po nating sabihin hindi importante ang pera. Napaka-importante po yan. Yung mga mayayaman o yung mga taong may mga pera, alam nila yung halaga ng pera at alam nila itong gamitin. Huwag po nating sinasabing hindi mahalaga ang pera. O sabihin na natin na hindi lahat ng bagay sa buhay natin o sa mundo ay puro pera. Pero lahat ng pangangailangan mo, kailangan ng pera. Tandaan mo yan. Kaya nga, uh, may mga, eh, nga, ulitin ko na naman po, no? May mga naririnig ako na, yung mga naririnig natin na money cannot buy happiness o ang pera ay masama. Kaya pahalagahan po natin ang pera. Respetuhin natin ang pera at huwag kung ano-ano ang sinasabi natin tungkol sa pera. Yan lamang po mga kaibigan. Sana nakapagbigay ako ng konting kaalaman at konting uh, uh, paliwanag sa nabasa nating meme na yan at sinabi ni John Regala. At sana eh, kumita tayo ng uh, mabuti, kumita tayo sa mabuting paraan, gamitin din natin yung pera na yan sa mabuting paraan. Dahil ang pera ay hindi po masama. Magandang araw po at maraming salamat.